Pa. Takot na kita.
Sa Dinahican ay.
Kasi yung laman, di ba ang buto nito lumabas?
Oo.
Yun ang pinalamanan niya. Kailangan daw hindi magkikilos ng ano maigi.
Kaya sa ano, kinita.
Maraming salamat ah.
Yun, maraming salamat talaga mga kavlogger sa mga nag-share ng video at sa mga hindi nag-skip ng ads.
Maraming salamat, Win. Hawak mong ganyan. <laughs> Ay, malamig pang aircon.
Dapat sinagsabi, nagsalita ka. Na,
Sabi ng driver, mamamatayan na pala tayo ng kasama, ay ayaw umimik.
<laughs>
Pinatay lahat ng ano nung lamig ng aircon. Sabi, pasensya na po.
Punta na kami doon eh, ano, kami, nakahiram lang kami ng ano, tricycle. Gasolinahan lang namin. Hiniram niya sa ano, kaibigan niya. Ayan namin, oh, kasama ko. Dalawa lang tayo mga kavlogger. Hanapin namin si Kuya Ali dito sa Binulasan kasi yun ang sabi ng ano, ng kaibigan niya na nagbantay sa ospital. Dito daw nakatira na sa Binulasan. So, mga kavlogger, nandito na kami sa Binulasan. Pumasok na kami dito sa ano, looban. Dito kami mag ano, patanong-tanong kung saan banda yon. Si ano, Kuya Ali naka ano, tira.
Saan po yung bahay ni Ate Bibi dito? Oo. May kilala po kayong ate dito? Oo. Yung may stainless po rito sa paa. Ito po.
Saan daw?
Ano daw?
Ito na yata yun.
Uy, basta.
Magandang araw po, Nay.
Yun mga ka-vlogger, sa mga nakapanood na sa video na ito, baka magtaka kayo bakit in-upload ko uli. In-upload ko uli ito dahil sa mga nagtatanong, napakadami nagtatanong dun sa comment section ng video ng pagkabali ng paa ni Kuya Ali, yung nabalian siya ng paa sa laot. Hindi ko kayo mga ka-vloggers masagot ng isa-isa at napakadami nyo na nagtatanong. Nangungumusta kung ano na nangyari kay Kuya Ali, kung nakalakad na ngayon, kung okay na yung paa niya. Hindi ko kayo maisa-isa pagsagot. Kaya in-upload ko ulit mga ka-vloggers ang video na ito para sabihin sa inyo na okay na ang paa ni Kuya Ali, nakalakad na po siya ng walang saklay. Bali, nakita ko siya, huli ko siya nakita nung nakaraang buwan ay naglalakad na siya ng walang saklay. Hindi ko na nakuha na ng video mga ka-vloggers at nagmamadali siya na yon. Sa ngayon ay hindi ko na siya nakikita dito sa Dinahican. Baka hindi ko lang alam kung nag-uwi na siya ng probinsya o baka nagsama na ngayon sa paglalaot sa Pacific. At sabi niya, nung nakita kami, kaya na daw niya ilaot ang paa niya. Basta hindi lang daw niya pipirsahin pag buhat ng mga mabibigat. Doon pala sa mga nag-share ng video doon sa video natin ng pagkabali sa paa ni Kuya Ali. Yun, maraming salamat mga vlogger sa mga hindi nag-skip ng ads dahil malaki po na itulong natin doon sa kay Kuya Ali. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyo natulungan natin si Kuya Ali. At doon naman mga ka-vlogger sa nag-comment ng bakit hindi ko daw binanggit yung mga pangalan doon sa binigay ko daw na tulong kay Kuya Ali. Bakit di ko daw binanggit ang mga pangalan na nag-sponsor? Lilinawin ko lang doon sa nagsabi niyan mga ka-vloggers, hindi po yan ay sponsor, hindi po yan galing sa mga sponsor yung inabot ko kay Kuya Ali na pera. Tapos yung binili ko ng bigas dyan, sarili ko po yan sahod sa YouTube. Yan po yung sinahod doon sa video ng pagkabali ng paa ni Kuya Ali. Yan po ang hindi po yan galing sa sponsor. Wala pa po nag-sponsor dyan. Doon sa pangatlong video ko, doon may nag-sponsor na po. Yun, binanggit ko doon ang pangalan sa nagpadala. At doon sa pang-apat din na video, mayroon din nag-sponsor doon. Binanggit ko din ang pangalan at sinabi ko kung magkano ang binigay ng nagpadala. Pero dyan sa una kong pagpunta kay Kuya Ali, sa una kong tulong dyan, hindi po yan galing sa sponsor. Sahod ko po yan sa YouTube. Yan po yung sinahod ko sa video. Binigay ko po kay Kuya Ali. At hindi ko na rin mga ka-vloggers binanggit dyan kung magkano ang binigay ko na tulong kay Kuya Ali. At basta ang sinabi ko sa kay Kuya Ali, kung magkano ang sinahod ng video na yon, yun ang ibibigay ko sa kanyang tulong. Hindi ko na pinakita sa inyo mga ka-vloggers kung magkano ang laman ng sobre.
Paa mo, ano na nangyari? Ay hindi ko nga masagot-sagot, gawa na hindi ko nga alam kung nasaan ka. Kasi nung pagdating namin galing sa laot, sabi ni Kuya Alan sa akin, nasa Maynila ka na daw. Sabi ko, ta, patay. In-chat ko yung ano yung pamangkin mo. Yung pamangkin mo nagbantay sa ospital, hindi naman na-reply. Tinatanong ko kung nasaan ka.
Kapatid ko yun. Kapatid.
Sabi ko kay yung ano nga, yung kinita ng video. Sabi ko, nasaan na si Kuya Ali? Baka may alam kayo kung nasaan. Ay, di man na-reply.
Hindi pa kasi galing ang sugat nito.
Di pa?
Ano pa siya? Kaya ayaw bunutin. Hirap nga ako kahapon pagbiyahe.
Ano yan? Manhid na yung ano mo, yung talampakan mo. Hindi na nakaramdam yan.
Oo, manhid yan. Ito lang masakit ng tuhog. Tagos kasi yan eh.
Ilang beses inopera yan?
Isa lang. Ang buti nga, yan na lang natira sa ano. Maano pa, pag nagagalaw, gumaganon yung paa ko, sobrang sakit. Kirot.
Grabe.
Kahit pambili ng ano yun, gasa, wala. Ay, pira.
Ay ngayon, nakita na kita. Dito ka lang. Pag sunod buwan, pag may kinita pa rin yung video mo, babalikan kita dito. Bibili kami ng ano, bigas. Ay, aping saan ba na dito may bilihan bigas? Sa labasan?
Oo.
Lumiit yung ano mo, ano yung dito sa taas.
Oh, late na nga ito.
Yung pinangako natin mga ka-vlogger sa kay Kuya Ali na pag kumita yung video na yon ay atin i-share sa kanya, ibibigay natin sa kanya lahat. At salamat sa inyo mga ka-vlogger sa mga nag-share ng video. At kahit paano makatulong na ito kay Kuya Ali. Sana tuloy-tuloy nyo pa rin panoorin yung video na yon tapos i-share nyo para tuloy-tuloy din ang kita. Kaya habang kumikita yon, itutulong natin kay Kuya Ali habang hindi siya nakalakad. Tapos ang video na ito sana i-share nyo sa mga kaibigan nyo para kumita din. Kay habang ganyan ang sitwasyon ni Kuya Ali, itutulong natin habang di pa siya nakahanap buhay. Kay hindi biro mga ka-vloggers na ampaan madali ng tao kay hindi na talaga makapaghanap buhay ng ano, lalo na hanap buhay namin ay mabigat sa laot.
Oo.
Hindi na siya na makapaglaot taon pag ganyan ang sitwasyon niya.
Taon talaga.
Nakaawa naman, kaya humihingi ako sa inyo ng ano suporta. Sana i-share niyo ang video na ito at sana hindi niyo i-skip ang ads. Maraming maraming salamat doon sa hindi nag-skip ng ads doon sa video na yon at sa mga, lalo sa mga nag-share. Salamat talaga sa inyo kay kumita na yung video. Kaya ko hinanap si Kuya Ali para maibigay sa kanya yung ano, yung pira. Tapos bibili tayo ng ano, bigas para may pagkain siya dito.
Grocery niya, grocery.
Si
Grocery tayo.
Grocery.
Bigas lang ating bili, tapos ang tira, ibigay na lang natin ng pira. Hindi naman natin. Siya na lang ang ano. May nautusan ka man yata dito.
Oo, dito pa sila.
Bigyan na natin pira.
Oo.
Bigas lang ang mahalaga talaga, bigas ano eh. Oo. Tara, bili muna tayo. Balik na lang kami kale.
Ah, salamat.
Oo, babalik kami. Bili kami muna ng ano, bigas. Babalik na namin mga ka-vloggers. At lalabas muna kami ni Aping para magbili ng ano, bigas. At salamat din sa aking kasama na
Shout out. Ano, magkano muna?
ha 1,250 isa po.
Isang sako na yan? Isang sako na ito, te.
Isang kalahati lang yata eh.
Kalahati lang yata yan eh.
1, 2, 50. Eh.
Sige oh.
Sobra. 1 to 1,250 lang ay.
Dalawa po.
Dalawa.
Dalawang sako pa.
Oh.
Ah, sige. Alin dyan ang kukunin ninyo?
25 kilos. Eh, magkano ba ang isang, ano, isang sako? Sa atin, 25 kilos yun, di ba?
Ha? Oh.
Kalahati lang din to.
Dalawa.
15, ano, 50 kilos na, no?
Oh, sige.
Ang
Kay kuya ko na.
gali.
Kaya po.
Oo.
Yung nabalian ng paa.
Oo. Support.
Sige, salamat po, ma'am.
Ah, thank you.
Yun mga ka-vloggers, bigas lang ang aming binili. Hindi na kami mag-grocery kay ano ah. Pira na lang ang ibibigay natin doon para siya na lang magpabili-bili. Kami nautosan naman siya. Yun.
Ay, salamat.
Pa.
Mahal pala dito ang bigas eh.
Magkano yan?
2.5 ang isang sako.
50 sako to. Ay, 50 sako, 50.
Sa Dinahican ay ano lang. Toto.
Dito tayo. Dito na lang.
Ito, kaya mo maglakad dito?
Hindi na ako pinapirsa ng doktor. Kumpiyansa lang ako nung nakaraang buwan.
Maano yan?
Naglalakad ako ng pirsadong pagkalakad. Kaya, sabi niya, huwag ka na magmirsa masyado sa katawan mo, kaya hindi yan gagaling.
Ma-infection yan.
Kaya nilalakad ko lang ng parang normal lang.
Oh, wag mo talagang pipirsahin kasi pag na ano yan, na infection.
Ay noon inaangat-angat ko pa ito ay. Ngayon na hindi ko na masyadong inaangat. Natakot ako baka.
Ito ang pira kali sa ano, kinita.
Maraming salamat ah.
Yun, maraming salamat talaga mga ka-vlogger sa mga nag-share ng video at sa mga hindi nag-skip ng ads.
Maraming salamat, Win. Sa
Thank you talaga sa inyo dahil kasi kung alam lang talaga namin na nandito ka, biruin mo, sinabi ko na kay Aping, Aping, tulungan mo ako paghanap doon sa tao na yun. <laughs> Hindi ko yung kabisa. Siyempre isang laot pa lang ito si Kuya Ali. Kayo, kilala nyo na ito. Siya. Pero ako, hindi ko siya masyado kilala.
Hindi masyadong kayo magkilala niyan.
Kung isang laot pa lang siya sa atin, tapos hindi ko alam mga, kung sino dito ang mga kaibigan niya, mga kamag-anak niya.
oh, wala pa talaga doon sa mga bangka niyo.
Oh, wala akong idea kung saan ko ito hahanapin. May nga, sabi ko, si Aping, may mga kilala niya si ano.
Mga paghubasan, hindi rin nila alam kung saan ako nakatira. Ay si Junjun. Alam bahin mo ako namigi.
Panay kumusta na sa akin yung mga viewers, yung mga nanood doon sa video na hindi ko man masagot-sagot kasi hindi ko nga alam kung nasaan ka.
Oh.
<laughs> Nung pagsabi pa sa akin ni Kuya Ala na nasa Maynila ka na daw, sabi ko wala din cellphone ng tao na yon. Sabi ko, paano ko kaya makontak yun?
May dala ka ba cellphone yung ano na yan? May dala.
Hindi nga ako marunong mag-cellphone.
Yun lang.
Nagalit nga din sa akin yung DSWD at saka doktor. Sabi ko, pasensya na kayo dok, hindi ako marunong mawak cellphone ay. Binigyan ako kamo ng cellphone number. Yun, pagdating ko dito, pinatawagan ko yung ano ng DSWD, dalaga. Sabi, tatay, pag dumating ka ng lugar ninyo, tumawag ka sa akin. At para malaman ko na ikaw ay nandun na, umuwi na. Sabi ko, opo ma'am, maraming salamat talaga ma'am sa tulong mo. Kaya ako nakauwi dito.
Pero sabi ng doktor, may pag-asa pa daw ano yan.
Oh, wag lang daw po magkikilos dahil presko na presko pang sa loob. Noong mga nakaraang buwan pang kumpiyansa lang ako ay.
Gina, apak-apak.
Palibasa ay ano ako sa gamot. Ano pa ako sa gamot sa ospital. Tapos dito pa. Eh, sabi ng doktor, wag ka nang mag ano ng mga antibiotic, delikado ang ano mo dyan. Ay, yung kidney.
Ay kahapon nakaapat ako na tramadol yung para sa kirot. Ay hindi talaga matanggal-tanggal ang kirot. Habang nanakbo yung bus, hawak kong ganyan. <laughs> Ay malamig pang aircon.
Dapat sinagsabi, nagsalita ka na, kuya.
Sabi ng driver, mamamatayan na pala tayo ng kasama, ay ayaw umimik.
<laughs>
Pinatay lahat ng ano nung lamig ng aircon. Sabi, pasensya na po kayo talagang.
Mahirap yan kay kung masagi-sagi ba?
Oh, binakantihan ako nung driver sa Rimo ng ganito. Eh, bawal nga upuan. Eh, palapit na kami dito, nakikiupo yung tao. Dahil malapit na eh.
Oo.
Ay, so simula Manila. <laughs> Puro ganyan ang postura ko. Parating na sa Real, hindi kaya. Itutuwid ko hindi na matuwid. Puro na lang ganyan. <laughs> Sabi ko, ba, pasensya ka muna. Itutuwid ko lang ito. Umalis ka muna sa upuan. Kahit anong bata ko, talagang puro lang ganyan ang ano, hindi na matuwid. <laughs> Wala. Salamat ah.
Tama na.
Oo.
Do.
Sige Kuya Ali, maano na kami kay mag ano pa kami ng mga aming fishing kay.
Ingat kayo. Ako ng ulam pagdating nyo.
Oh, babalik ako dito.
Makaulam man lang ng kahit dalawang salmon, ayos na yun.
Oh, alam ko naman dito na. Balikan na lang namin ni Aping ni kay para maka sabaw-sabaw ko ng ano.
Oo.
Para may oh, huwag ka lang mawala ng pag-asa, babalik, may awa ng Panginoon, babalik yan sa dati.
Maraming salamat, Mila.
Makalaot ka uli.
Maraming salamat.
Pagaling ka.
Oo.
Pagaling ka sa paa mo para sama-sama tayo uli sa paglaot.
Amil, salamat.
Oo, sige. Dito na kami.
Oo. Ingat kayo.